Good day mga kabakyard, and welcome to my YouTube channel and welcome to my backyard. Ngayon po, ito po yung product ko po ng crossbreeding between white silkie and black silkie. Kung makikita nyo po, yung hindi siya po pure black. Meron po siyang pagkahalig na brown at may medyo white po siya sa leeg. Kasi po yung tatay po nito ay black silkie at yung mother naman po ito ay white silkie. Ito po yung combination na pag binreed mo yung, yung dark color sa uh, light color. Na ayan siya. Siya na po isa na buhay sa aking na breed. Ayan. Hopefully may gustong bumili nito, pero keep siya muna. At yung sa baba naman po, makikita niyo po, yan po yung mga native na ulikba crossbreed natin sa black na silkie. Kaya yung labas niyan ay maitim din yung karne niyan, yung sa baba na yan. Yan. At ito yung mga breeder natin na mga white silkie, Chinese silkie chicken. Soon available na po ito na ibibenta natin yung ating uh, black silkie, no? Pero hindi siya uh, pure black, dominant lang yung black niya nga kulay. So thank you for watching and enjoy for keeping silkie chicken in our backyard.